D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, eleven thirty-two in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Pagpapatupad ng National Flood Master Plan na pinabibilis na ng D E N R.
Headline.
Mahigit one billion pesos na halaga ng hindi pa nababayarang claims mula sa PhilHealth, pinapatutukan ng C O A.
Headline.
Mga kritiko ni Vice President Sara Duterte, posibleng makikitid ang mga utak ayon sa isang analyst. Zaldy Co, credible source para malaman kung sino ang mga nasa likod ng flood control scam.
Headline.
P D P Laban, nais malaman kung naging transparent ang twenty twenty-five elections ayon sa isang abogado.
Headline.
Sa international news, China at Brazil nagsimula na sa pagtatayo ng isang joint laboratory para sa space technologies.
Headline.
Sa ating sports news, Gin Kings at Meralco Bolts panalo sa Wednesday game ng P B A Season fifty.
Headline.
At sa ating showbiz news, Yoona ng Girls' Generation magbabalik na sa music industry.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang uh, tanghali Pilipinas, araw ngayon ng uh, Huwebes, December eleven, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, pinabibilis ngayon ng Department of Environment and Natural Resources ang pagpapatupad ng National Flood Master Plan. Mahalaga ito ayon sa ahensya para maiwasan na ang mga pagbaha para magkaroon ng pangkalahatang water security strategy ang bansa. Ayon kay D E N R Secretary Rafael Lotilla, ang draft plan na natapos noong Agosto ay nakatuon sa pinaka o pinagsamang paraan ng paggamit ng natural na solusyon at infrastructure projects. Kasama rin sa plano ang pag-iimbak ng tubig para sa irigasyon, inuming tubig, aquaculture, hydropower at turismo.
Sonshine News Blast.
Sinampahan na ng kasong kriminal ang developer ng Monterrazas Residential Project sa Cebu City dahil sa umano'y paglabag sa forestry at environmental laws. Ayon ito sa Department of Environment and Natural Resources. Isinampa ang kaso noong December three dahil sa illegal possession ng mga gamit at equipment na dapat ay para lamang sa paggamit ng forest o dapat lang gamitin ng isang forest officer. Ang paglabag na ito ay may kaparusahang dalawa hanggang apat na taon na pagkakakulong, multa na nagkakahalaga ng one thousand hanggang ten thousand pesos at posibleng pagkansela ng mga permit o lisensya. Batay sa investigasyon ng D E N R, ang proyekto ng Monterrazas de Cebu ay naging sanhi ng pagkaputol ng mga puno. Nalabag pa nito ang Clean Water Act dahil sa kakulangan ng permit at hindi pagsunod sa sampu sa tatlumpu't tatlong kondisyon ng kanilang Environmental Compliance Certificate. Itinanggi naman ng Mont Property Group ang alegasyon na mahigit pitong daang puno ang pinutol nila at iginiit na mga shrubs at secondary vegetation lamang ang kanilang inalis. Itinanggi rin nila na sila ang dahilan ng mga pagbaha dahil anila ay nasa ibang drainage basins ang mga binahang lugar.
Sonshine News Blast.
Samantala, nananawagan ang Commission on Audit sa Department of Health na ayusin ang mahigit one billion pesos na halaga ng hindi pa nababayarang claims mula sa PhilHealth. Sa twenty twenty-four audit report, sinabi ng C O A na twelve o labindalawang D O H hospitals ang hirap ayusin at kolektahin ang denied claims na nagkakahalaga ng seven hundred eighty-six million at return to hospital o R T H claims na nagkakahalaga ng two hundred ninety-eight point seven million pesos dahil sa paulit-ulit na hindi pagsunod sa PhilHealth guidelines. Sa Metro Manila, ang mga ospital na apektado ay ang Las Piñas General Hospital, National Children's Hospital, National Center for Mental Health, Rizal Medical Center at San Lorenzo Ruiz General Hospital. Sa labas naman ng N C R ay ang Ilocos Sur Medical Center, Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, Cagayan Valley Medical Center, Cebu South Medical Center, Labuan General Hospital at Ramiro Senior Medical Center at Cotabato Sanitarium.
D Z A R Sonshine Radio. Report.
M M D A, may higit one billion pesos na pondo na hindi nagamit mula sa twenty twenty-four budget. Si Marjorie Corbo sa detalye ng balita. Marjorie?
Yes, Val, pinuna ng Commission on Audit ang Metropolitan Manila Development Authority dahil may one thousand twenty-eight billion itong pondo mula sa twenty twenty-four budget na hindi nagamit. Sa kanilang audit report, seventy-five point two five percent lang ang total allotments ng M M D A ang nagastos. Sabi ng C O A, ang mabagal na paggastos ay dahil sa delay ng pagpapatupad ng mga proyekto at procurement, kaya naapektuhan ang serbisyo at maaaring maibalik pa sa General Fund ang pondo. Paalala ng C O A, may validity period lang ang appropriation at kapag hindi nagamit, maaari itong ibalik sa General Fund at hindi na mapapakinabangan pa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Marjorie Corbo, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Naipaliwanag na ng Commission on Audit kung saan napunta ang kinukwestiyon ng mga kritiko na one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President. Ngunit para sa political analyst na si Doctor Froilan Calilong, hindi niya maiintindihan kung bakit patuloy ito na iniintriga. Sa panayam ng S M N I News, sinabi niya na maaaring makitid o makikitid ang mga utak ng kritiko o hindi lang talaga nila kayang matanggap na walang problema sa paggamit ng O V P sa kanilang pondo.
Sonshine News Blast.
Itong impeachment na na final sa kanya about the one hundred twenty-five five million confidential funds. Niliwanag na naman to ng C O A. Hindi ko nga lang <laughs> maintindihan ano, kung makitid ba talaga ang pag-iisip nila o ayaw lang talaga nilang i-absorb yung binabanggit ng C O A regarding the notices of yung sinasabi na paper issue lang naman yung binabanggit doon talaga ng C O A, and that the Office of Vice President was actually given a very good standing, no, for three consecutive years, no? And
Ayon pa kay uh, Calilung, matagal na sana'y naghain ng reklamo ang C O A kung totoong may irregularidad sa pondo ng O V P.
Sonshine News Blast.
kung talagang magfa-file ang C O A, talaga nakita nila na may irregularity, then they could have done that, no, a long time ago, but they did not, no? So, moot and academic na talagang yung sinasabi nilang confidential fund na to, kung talagang meron man, ano, siguro mahalaga na yung C O A mismo ang nag-flag sa ating ikalawang pangulo. Pangalawa, ito naman ay kayang-kayang sagutin ng legal team ng ating Vice President if in case the impeachment will proceed.
Ang uh, political analyst na si Froilan Calilung sa panayam ng S M N I News. Ang pahayag na ito ni Calilung ay kaugnay na rin sa bagong impeachment complaint na ihahain laban kay V P Sara. Kung matatandaan, ang issue ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund ang isa sa mga rason ng impeachment complaint.
Sonshine News Blast.
Credible na source si Zaldy Co para malaman kung sino ang mga taong sangkot sa flood control anomaly. Ayon ito kay Greco Belgica, former chairman ng Presidential Anti-Corruption Commission o P A C C, sa panayam ng S M N I News. Hindi rin tinanggi ni Zaldy Co ang involvement niya rito, ngunit sa pamamagitan ng video expose ay nililinaw ng dating kongresista kung sino ang nag-utos sa kanya. Ani Belgica, makikita naman na may personal knowledge ang dating kongresista
So he's part of the syndicate. So ibig sabihin, isang grupo sila. Siya ang operator. So he is very credible dun sa mga sinasabi niya na personal niyang dineliver yung pera sa bahay ni uh, B B M. Sinabihan siya na sabi ni B B M, uh, uh, ipasok yung one hundred billion pesos, nagagalit si B B M. So these are all personal knowledge. Inilabas niya sa video. Of course, pag dinala mo sa korte yan, syempre sasubstantiate niya yan ng mga ebidensya niya at saka gagawa niya ng formal affidavit. Pero just doon sa issue ng credibility, credible si Zaldy. Diba? Kasi ibig sabihin, ano yan eh, state witness nga eh, yung bang conspiracy yan na may biglang bumaligtad. So talagang alam niya, hindi lang narinig niya o sinabi sa kanya, siya mismo ang nakakaalam. At saka yung mga testimonies or yung mga, yung mga sinabi niya sa video, eh, siya mismo ang gumawa nun. So very credible po yung sinasabi ni Zaldy.
Si Greco Belgica, former chairman ng Presidential Anti-Corruption Commission o P A C C, sa panayam ng S M N I News. Umiiwas muna si Senator Bato de la Rosa sa paglabas sa publiko dahil nanganganib ang kanyang personal na kaligtasan. Ito'y matapos sa mga ulat na may arrest warrant laban sa kanya mula sa International Criminal Court. Ayon sa abogado ng senador na si Attorney Israelito Torreon, ginagawang unavailable ni De La Rosa ang sarili dahil wala pang malinaw na patakaran kung paano dapat isagawa ang surrender kapag may I C C arrest warrant. Paliwanag ni Torreon, walang batas sa Pilipinas na nagsasaad kung paano isusuko ang isang mamamayan sa I C C. Taliwas ito sa mga I C C member state tulad ng Germany, Switzerland, Austria, Poland at Australia na may malinaw na proseso. Dagdag pa niya, magiging kawawa ang isang tao kung bigla na lang kukunin nang hindi dumadaan sa lokal na korte at prosecution service ng bansa. Matatandaan si Senator Bato ang kauna-unahang hepe ng Philippine National Police noong ipinatupad ang drug war campaign ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
D Z A R Sonshine Radio Report.
Isang uh, solar power project sa Olongapo City dapat imbestigahan kung may nalabag.
Val, dapat imbestigahan power project sa Olongapo City. Sinabi ng Department Lupa ay maaaring magresulta sa malalakas o malakas na pag-agos ng tubig kapag umuulan. Ipinaalala rin ng ahensya na ang pagpuputol ng puno ay maaaring magdulot ng baha at landslide o limitasyon at nakabatay ito sa kung gaano kalaking kuryente ang ginagawa nila. Kapag lumampas Kapag lumampas sa threshold, kailangan na ng environmental impact study ayon sa kanilang mga regulasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Zairi Libranda, kapartner mo sa balita at
Sun, Sun, Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-six in the morning.
Atin to. Atin to. Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to. Team Fuel natin to. Basta usap-usapan sa serbisyo. Atin to.
P D P Laban muling dumulog sa Senado para imbestigahan ang uh, COMELEC. Si Troy Gomez sa report.
Na pag-uulit ng kahilingan para sa agarang investigasyon sa umano'y pagkakasangkot ng COMELEC sa mga anomalya noong Mayo twenty twenty-five national and local elections, pati na sa Bangsamoro po ang Senado sa kanilang unang kaparehong kahilingan na isinunod.
Yung uh, irregularities po noong twenty twenty sin ng ating Senado at maimbestigahan kung ano po yung mga uh, nagagawang kamilagruhan noong nakaraang eleksyon.
Ipinunto rin ni Attorney J B Hinlo na mahalagang maimbestigahan ang COMELEC upang
siya, dapat ang susunod na eleksyon, lalo na ito'y presidential election sa twenty twenty-eight, ay dapat maging malinis at katanggap-tanggap sa mga Pilipino.
Giit ni Torreon na hindi ito simpleng reklamo. Ito anya ay usaping tumatama sa puso ng demokrasya at posibleng nakaapekto sa tunay na boses ng mga botante. Handa anya sila magharap ng ebidensya, pleadings at maging personal na humarap sa Blue Ribbon at Electoral Reforms Committee para tulungan ang Senado sa fact-finding at legislative process.
Mayroong mga uh, rumor na baka hindi ito pagbigyan ng pansin, pero sana naman ang taong bayan at ang bansa po ang ating uh, iisipin dito. Kailangan meron tayong malinis na halalan para yung integridad ng ating halalan, no? Our people will learn to trust the results of the elections.
Sa panig naman ng kampo ng Senado, inaasahang pag-aralan nina Sotto at Lacson ang dokumento, lalo't parehong sensitibo at kritikal ang isyung may S M N I News.
Sonshine News Blast.
Hindi sour graping o pagseselos at pagkainggit ang dahilan bakit nais paimbestigahan ng P D P-Laban sa Senado ang umano'y dayaan na nangyayari sa twenty twenty-five midterm elections. Sa panayam ng S M N I News kay Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ng P D P-Laban, kung may ganito pang dahilan ang partido ay sana election protest na ang kanilang inihain. Ngunit dahil sa Senado lang nila ito nais paimbestigahan, ibig sabihin ay layunin lang nilang suriin ang naging eleksyon.
Sonshine News Blast.
Hindi, hindi. Marami naman talagang nangyayaring kababalaghan nung uh, eleksyon na yun na kailangan talagang imbestigahan, no? Hmm. At kung sour graping pa yan, bakit uh, Senate investigation lang at hindi election protest? Sana election protest yun. Kasi, pero hindi rin, ano ha, ito downgrade yung uh, mga nag-election protest. Pero dito kasi, wala namang balak ang mga petitioners dito, sila Attorney Jimmy Bondoc, Attorney J V Hinlo, Pastor Apollo C. Quiboloy, Attorney Vic Rodriguez, na umupo just in case kung uh, makikita na nanalo pala talaga sila. Ang gusto lamang nila ay maisaayos itong ating election process kay para sa twenty twenty-eight, wala na masyadong uh,
Social media ang pare-parehong sitwasyon ng voters na iba ang kanilang ibinoto, ngunit nang maisalang sa vote counting machines, iba na ang mga pangalang lumabas sa kani-kanilang resibo.
Sonshine News Blast.
Atong ang tinawag na depektibo at hindi patas ang hatol ng D O J. Motion for reconsideration ihahain si Margaret Gonzalez sa detalye.
Posibleng sa susunod na linggo ay maghahain ng apela ang kampo ni Atong Ang para mabaliktad ang desisyon ng Justice Department sa missing sabungero case. Sa resolusyon, inirekomenda ng ahensya ang paghahain ng kasong kidnapping with homicide at kidnapping with serious illegal detention laban kay Ang at sa mahigit dalawampung iba pa. Pero para sa kampo ng gaming tycoon, depektibo at hindi patas ang ginawang investigasyon ng D O J dahil dumepende lang ito sa mga sabi-sabi ni Julie Patidongan, ang dating head security ng Manila Arena na pagmamay-ari ni Ang. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Gabriel Villarreal, ginagawa na nila ngayon ang ihahain nilang motion for reconsideration at umaasa niya sila na maikukonsidera ito ng prosekusyon.
Yung mismong resolution kasi, Margot, ano, walang uh, pinag, pinagbasihan nila lahat yung salita lamang ni ni Julie Patidongan, eh wala namang basihan sa ebidensya yon. Lahat yun, sabi-sabi lang ni Julie Patidongan.
Mm.
Tapos yung mga ebidensya namin na ipinasok sa kanila at ipinasok nung araw sa C I D G, hindi, hindi, hindi naman namin nakitang kinonsidera doon sa resolution.
Ayon pa sa abogado, mulat sapul ay si Atong Ang ang punteriya ng investigasyon, lalo pat makikita raw sa resolusyon na inabswelto nito ang Patidongan Brothers, gayong malinaw anya ang kanilang partisipasyon sa pagkawala ng mga sabungero. Sa kanilang ihaing mosyon, muli nilang iaapela na maibalik sa P N P C I D G ang investigasyon at maisama ang mga Patidongan sa mga dapat nilang imbestigahan.
Doon mismo sa mga final na affidavit, umamin yung mga Patidongan sa mga kalokohan nila. At yung mga ebidensya, talaga namang napakarami na nagtuturo na si, si Julie Patidongan ang bumitbit ng tao na dinukot sa Manila Arena. May, may video na siya ang may, may hawak-hawak ng tao, pinusasan niya.
Sa kabilang banda, nagpapasalamat naman ang kampo ng aktres na si Gretchen Barretto sa pagkakaabswelto nito sa mga reklamo dahil sa kawalan ng merito. Sa isang pahayag, nanindigan ng abogado nito na walang kinalaman ang kanyang kliyente sa kaso at ang mga akusasyon ay ibinase lang sa mga espekulasyon. Nagpasalamat naman ito sa mga nagpahayag sa kanya ng suporta. Maliban kay Barretto, absuelto din sa investigasyon ng mga anak ni Atong Ang at si dating N C R P O Chief Jonnel Estomo. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Inaprobahan ng Department of Justice na maging state witnesses sina Julie at Eliakim Patidongan sa ilang kaso tungkol sa mga nawawalang sabungero. Nasa ilalim na sila ngayon ng Witness Protection Program. Sa isang one hundred twenty-page resolution, ibinasura ng D O J ang mga kaso laban sa magkapatid dahil gagamitin sila bilang testigo ng Estado. Ang mga reklamong isinampa laban sa kanila ay serious illegal detention at multiple murder, pero hindi na sila isasama sa mga kasong ihahain sa korte. Nilinaw lang ng D O J na nanatiling respondent si Julie Patidongan sa umiiral na kasong kidnapping at serious illegal detention na inihain sa isang korte sa Maynila. Para ito sa umano'y pagdukot ng mga sabungero na sina John Claude Inonog, James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco at Roel Gomez.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Nagsimula na ang China at Brazil sa pagtatayo ng isang joint laboratory para sa space technologies. Ayon ito sa Chinese state-owned defense electronics firm na C A T C noong Martes, December tenth, twenty twenty-five. Layunin nitong palalimin ang scientific cooperation ng dalawang bansa habang isinusulong ang malaking telescope project sa South America. Ang pakikipagtulungan na ito ay kabaligtaran sa pressure ng Estados Unidos sa Latin American countries na bawasan o putulin ang ugnayan sa China lalo na sa space projects.
Sports, Sports News Blast.
Panalo ang Barangay Ginebra, San Miguel at Meralco Bolts sa kanilang mga game nitong Miyerkules, December ten, twenty twenty-five sa nagpapatuloy na P B A Season fifty Philippine Cup. Sa naging laban ng Gin Kings, nag-ambag si R J Abarrientos ng fifteen points, Stephen Holt ng twelve points, Jeremiah Gray ng twelve points, Jason De- David ng eleven points at Troy Rosario na may ten points. Ito na ang dahilan kung bakit naipanalo nila ang game kontra Blackwater Bossing sa score na one hundred three eighty-five. Samantala sa laro ng Meralco Bolts, tinalo nila ang Terrafirma Dyip sa score na one hundred twenty eighty-seven. Si C J Cansino ang may ambag na twenty points para sa Bolts, thirteen points mula kay Chris Banchero, twelve points mula kay Chris Newsome, at tig eleven points sina Bong Quinto at Raymond Almazan.
Showbiz News Blast.
Magbabalik na sa music industry si Yoona ng K-pop group na Girls' Generation. Noong December ten, twenty twenty-five, inanunsyo na naghahanda si Yoona para mag-release ng bagong kanta. Ilalabas niya ang isang digital single at ito ang unang ipapakita sa kanyang fan meeting sa Seoul, South Korea sa December twenty. Ito na ang unang official music release ni Yoona mula nang lumabas ang kanyang special album na A Walk to Remember noong twenty nineteen.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Proverbs twenty-nine two, when the righteous are in authority, the people rejoice, but when the wicked beareth rule, the people mourn. Kapag matutuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya. Ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. At para sa ating Christmas countdown, fourteen days to go na lang at Pasko na mga kapartner. At inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Huwebes, December eleven, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six, S M N I Radio at ng S M N I News, ako ang inyong naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to, Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to, Team Fuel natin to. Basta sa pati sa